Makapangyarihan ang Rusya. Mayroon itong lahat ng tao, kagamitan, at kaalaman para tuluyang pabagsakin ang Ukraine. At kapag nangyari iyon, si Putin ay tatayo bilang isa sa pinakadakilang leader ng Rusya sa lahat ng panahon. Iyon ang gusto niyang ipaisip sa atin. Ngunit malayo ang realidad sa iniisip niya. Sobrang desperado na ni Putin, kaya mapipilitan siyang tapusin ang digmaan sa loob ng isang taon. Iyan ang pahayag ng dating punong ministro ng Rusya, na dati ring kaalyado ni Putin ngunit ngayon ay tinawag ng dayuhang ahente ng diktador na leader ng Rusya. Noong Hulyo labing apat nakipag-usap ang Times Radio kay Mikhail Kassyanov. Mula dalawang libo hanggang dalawang libo't apat nagsilbi si Mikhail Kassyanov bilang punong ministro ng Rusya. Kung mukhang kapansin-pansin ang panahong iyon, ito ay dahil sakop nito ang unang apat na taon ng pamumuno ni Putin bilang Pangulo ng Rusya. Isang natirang opisyal mula sa panahon ng dating Pangulong Boris Yeltsin, mabilis na nadismaya si Kassyanov sa mga patakarang pang-ekonomiya ni Putin. Umalis siya sa gobyerno noong dalawang libo at apat at mula noon ay naging tinik siya sa tagiliran ni Putin. Tumakbo siya bilang Pangulo noong dalawang libo at walo, ngunit kalaunan ay hindi siya pinayagang lumahok dahil sa mga kadahilanang politikal. Nagsalita si Kassyanov sa mga protesta sa Russia na nananawagan ng patas na halalan at isa siya sa mga nagtatag ng People's Freedom Party na tumututol kay Putin. Iilan lang sa mundo ang nakakakilala kay Putin ng higit pa kaysa kay Kassyanov. Kaunti lang din ang mga tao na mas kinamumuhian ni Putin kaysa sa dati niyang punong ministro. Si Kassyanov ay isa sa pinakamalalakas na boses ng oposisyon na kailangang harapin ni Putin. At sa kanyang pag-uusap sa Times Radio, malinaw na sinabi ni Kassyanov na naniniwala siyang hindi na kayang ipagpatuloy ni Putin ang digmaan sa Ukraine ng matagal pa kung gusto niyang magkaroon ng kahit kaunting tsansa na mapanatili ang kanyang posisyon bilang pinuno ng Russia. Naniniwala si Kassyanov na kailangan ng sumuko ni Putin sa loob ng isang taon. Kung hindi niya gagawin, ayon sa dating punong ministro, babagsak ang buong digmaan sa Ukraine at maaaring bumagsak din ang rehimen ni Putin kasabay nito. Ang pressure na inilalagay kay Putin ang dahilan kung bakit kailangan niyang humingi ng kapayapaan ayon kay Kassyanov. At iyan ang nagdadala sa atin sa mga pangunahing dahilan kung bakit nasa bingit ng pagsuko si Putin. Nagsisimula ang lahat kay Pangulong Donald Trump ng Estados Unidos. Nang tanungin kung naniniwala siyang may lakas ng loob si Trump na harapin si Putin, sinabi ni Kassyanov na maaaring gumanap ng mahalagang papel ang Pangulo ng United States sa pagsuko ni Putin. Itinuro niya ang mga kamakailang hakbang na ginawa ni Trump na magdadagdag ng matinding presyon kay Putin. Una, sa wakas ay papayag si Donald Trump sa mga kasamahan niyang Europeo. Hindi para ipasa sa Ukraine ang mga kagamitan at bala, kundi para ibenta ito kapalit ng pera. Magiging panibagong sigla iyon para sa mga bagong supply sa Ukraine. Magandang gawin ito ayon kay Kassyanov, ang dating punong ministro ng Russia, ay tumutukoy sa isang kasunduan na di umano'y Binani ginawa ni Trump kasama ang mga kaalyado ng Amerika sa NATO noong kalagitnaan ng Hulyo. Iniulat ng The New York Times ang tungkol sa kasunduang iyon at binanggit na inihayag ito ni Trump sa isang panayam sa White House kasama si Mark Rutte, ang kalihim general ng NATO. Ayon kay Trump, magsisimula ng bumili ng mga sandata mula sa United States ang NATO na maaari nang mabilis na ipamahagi sa larangan ng labanan. Kaya magagamit ito ng Ukraine para ipagtanggol ang sarili laban sa mga puwersa ni Putin. Nangyari ang hakbang na ito habang ipinapahayag ni Trump ang kanyang pagkadismaya kay Putin dahil sa hindi nito paglahok sa mga usapang pangkapayapaan. Nadismaya ako kay Pangulong Putin dahil akala ko magkakaroon na kami ng kasunduan dalawang buwan na ang nakalipas. Pero mukhang hindi pa rin nangyayari, sabi ni Trump nang ianunsyo ang kasunduan. Dagdag pa ni Trump, napakaganda ng mga pag-uusap namin. At pagkatapos ay nagpapaputok ng mga misil sa gabi. Niloko niya ang maraming tao. Niloko niya sina Clinton, Bush, Obama, Biden. Hindi niya ako naloko. Tapos na ang kasunduan, lubos na itong naaprobahan. Malapit na. Darating na ang mga armas na gawa sa United States sa Ukraine dahil sa mga kaalyado ng bansa sa NATO, ayon kay Trump. Magiging napakalaking bilang ito ng mga kagamitang militar. Bagamat hindi pa isinasa publiko ang mga tiyak na mekanismo at kung ano ang matatanggap ng Ukraine, umaasa si Kassyanov na hindi hahadlangan ng burokrasya ang kasunduan. Sana hindi magtagal bago maibigay sa Ukraine ang kinakailangang kagamitan, lalo na ang mga Patriot system. Ang nakikita natin dito ay presyon. Naniniwala si Kassyanov na ang presyong dulot ng bagong kasunduang ito sa armas ay makakatulong para mapilitang humingi ng kapayapaan si Putin, ang leader ng Russia. Makatuwiran ang lohika. Nitong tag-init, naglunsad si Putin ng panibagong opensiba laban sa Ukraine. Dahil dito, naglaan ang Russia ng limampung libong sundalo para gumawa ng buffer zone sa Sumy, kasama ng mahigit isang, isang daan at sampung libong na ipinadala sa Donetsk, na ang layunin ay sakupin ang Pokrovsk. Kasabay ng opensibang iyon sa lupa, naglulunsad din si Putin ng record na dami ng mga drone at misil sa mga lungsod ng Ukraine. Ang tagumpay ni Putin ngayong tag-init ay nakasalalay sa kakulangan o kawalan ng Ukraine ng mga makabagong sistema ng depensa na kayang pigilan ang opensiba. Ipinapahiwatig ng mga pahayag ni Trump na magkakaroon ng mga sandata ang Ukraine na kailangan nito. Ang opensiba ni Putin ay mahihinto habang libo-libong sundalong Ruso at daan-daang unit ng kagamitang militar ang nasisira. Isa na namang kabiguan sa hanay ng marami pang iba na nakita mula nang ilunsad ni Putin ang kanyang pananakop ay magdadagdag ng presyon kay Putin na tapusin na ang digmaan. At kung hindi pa rin iyon umubra, nariyan pa ang mga sekundaryang taripa na ibinanta ni Trump noong kalagitnaan ng Hulyo. Kasabay ng bagong kasunduan sa NATO, inanunsyo rin ni Trump na binibigyan niya si Putin ng limampung araw simula Hulyo labing apat para makipagkasundo ng bagong kasunduan sa Ukraine. O kaya naman ay magpapataw ang United States ng mga sekundaryang parusa sa Russia. Simple lang ang ideya dito.
Hindi talaga kayang saktan ng United States ang Russia gamit ang direktang taripa sa ngayon. Masyadong mababa ang kalakalan sa pagitan ng dalawang bansa para mangyari iyon. Itinuro ng kinatawan ng kalakalan ng Estados Unidos na tatlumpu't limang bilyon lang ang naganap na kalakalan sa pagitan ng United States at Russia noong dalawang libo at dalawampu't apat na napakaliit na halaga kung ikukumpara sa laki ng dalawang bansa. Kung hindi gagana ang direktang taripa, ang sekundaryang taripa ang paraan ni Trump para saktan si Putin. Sa ilalim ng planong ito, ang anumang bansa na bibili mula sa Russia ay papatawan ng mga taripa na magpapahirap sa kanila na makipagkalakalan sa United States. Ito ay parang nasa gitna ng bato at matigas na lugar. Ang bawat apektadong bansa ay mapipilitang gumawa ng mahirap na desisyon kung magpapatuloy pa rin silang makipagkalakalan sa Russia kahit may taripa mula sa United States o tuluyang talikuran ang Russia. Umaasa si Trump na karamihan ay pipiliin ang huli, na magdudulot ng matinding pinsala sa ekonomiya ng Russia. Tungkol naman sa ekonomiya ng Russia, tinalakay din ni Kassyanov ang epekto ng mga parusang ipinataw ng kanluran sa Russia at sa kampanya ng digmaan ni Putin. Sa simula, ayon kay Kassyanov, hindi agad nagdulot ng inaasahang epekto ng kanluran ang mga parusa. Ang mga individual na parusa, pati na ang lahat ng mga pakete na ipinataw sa loob ng tatlong taon, ay hindi agad nagdulot ng epekto at hindi napilit si Putin na itigil ang digmaan. Alam natin na patuloy pa rin si Putin, kahit na ang Russia ay nahaharap sa dalawampu't apat na libo tatlong daan labing isang na mga parusa, kung saan dalawampu't isang libo anim na raan siyamnapu't dalawa dito ay ipinataw matapos ilunsad ni Putin ang kanyang pananakop. Gayunpaman, nagdulot pa rin ng dagdag na pressure sa balikat ni Putin ang mga parusa, at ang pressure na iyon ay nagsisimula ng mar- maramdaman sa buong ekonomiya ng Russia, gaya ng paliwanag ni Kassyanov. Nagdulot sila ng malaking problema para sa bansa at nagkaroon ng pinagsama-samang epekto sa loob ng tatlong taon sa kasalukuyan. At nararamdaman ni Putin na lalo itong nagiging mahirap. Sa pagtatapos ng taong ito, mas lalo pa itong magiging mahirap. At kahit ngayon pa lang, pinapayuhan na siya ng kanyang mga ministro tungkol dito. Tiyak na natatakot ang mga bangko ng Russia sa kung ano ang maaaring mangyari sa ekonomiya ng Russia sa hinaharap. Noong Hunyo dalawampu't anim, iniulat ng Bloomberg na pribadong nagtaas ng alarma ang mga bangko ng Russia tungkol sa dami ng kanilang mga corporate at retail na kliyente na hindi nakakabayad ng kanilang mga utang. Mataas na interest rate ang sinisisi ayon sa ulat dahil nahihirapan ang Russia sa dalawampu porsyento na interest rate na halos imposible nang umutang ang mga negosyo. May lumalaking panganib ng pagsabog ng krisis sa utang sa Russia, ayon sa ulat ng Bloomberg, ayon sa mga opisyal ng bangko sa Russia. Dagdag pa rito, nagsisimula ng bumagsak ang mga loan portfolio ng bangko. Ayon sa isang pagtataya, ang corporate loan portfolio ng mga bangko sa Russia sa unang dalawang buwan ng dalawang libo at dalawampu't lima Ay bumaba ng labinlimang trilyong rubles o labing siyam na bilyon bago ito naging matatag. Sabi ni Bloomberg, malaki ang banta ng recession sa ekonomiya ng Russia. Maraming kinakabahan, kaya mataas ang tensyon. At bahagi ng dahilan, ayon kay Bruegel, ay dahil ginawang militar ni Putin ang ekonomiya ng Russia. Ang pagbibigay prioridad sa depensa, lalo na sa paggawa, ay nagdulot ng isang hindi matatag na modelo ng ekonomiya. Bumagsak ang paggawa ng mga produkto sa labas ng depensa, kaya bumaba ang kita ng Russia mula sa pag-e-export. Dahil nakatuon ang kanilang kakayahan sa paggawa sa paggawa ng mga sandata, kailangang patuloy na sumulong ng mga sundalo ng bansa laban sa Ukraine. Maganda ang naging epekto ng pagbabagong iyon sa ekonomiya ng Russia noong una. Kahit noong dalawang libo at dalawampu't apat itinuro ni Bruegel na nagtala ang Russia ng apatnapu't isa porsyento na paglago. Ngunit sa unang quarter ng dalawang libo at dalawampu't lima, tanging labing apat na porsyento na paglago lang ang naitala, nakatumbas ng zero point six na porsyento na pag-urong ng aktibidad ng ekonomiya kumpara sa nakaraang quarter. Doon nakasalalay ang problema ni Putin. Ang mga pagbabagong ginawa niya sa ekonomiya ng Russia ay ayos lang sana para sa panandaliang panahon noong akala niya ay kaya ng kanyang mga puwersa na talunin ang Ukraine sa loob lang ng ilang taon. Ngayon, hindi iyon nangyari. Nagsisimula ng lumitaw ang mga problemang pang-ekonomiya. Ang mga parusang binanggit ni Kassyanov ay nagkakaroon na ng epekto. Ang Center for Strategic and International Studies or Center for Strategic and International Studies ay nagsabi pa nga na binago ng mga parusa ang kinabukasan ng ekonomiya ng Russia. Ang mga parusang ipinataw ng mga bansang koalisyon ay malinaw na nagpahina sa kakayahang pang-ekonomiya ng Russia na naglilimita sa kakayahan nitong suportahan ang mga operasyong militar nito sa Ukraine. Noong dalawang libo at dalawampu't dalawa, naranasan ng gross domestic product ng Russia ang pagliit ng dalawampu't isa porsyento. At kahit na nakuha nitong muling lumago habang tumatagal ang digmaan, ang paglago na ito ay resulta ng paglipat nito sa isang ekonomiyang pangdigmaan batay sa produksyon kasunod ng pagkasira ng mga sandata ng digmaan. Ayon sa Center for Strategic and International Studies, ang katatagan na ipinakita ng ekonomiya ng Rusya sa unang tatlong taon ng digmaan na sinimulan ni Putin ay kahanga-hanga. Ngunit naubos na ang tibay ng ekonomiya ng Rusya. Makikita na natin ito sa mga estadistika ng kalakalan, kasabay ng pagliit ng ekonomiya ng Rusya. Noong Hulyo labing apat, iniulat ng Moscow Times na bumaba ng siyam porsyento ang kalakalan sa pagitan ng Rusya at China sa unang kalahati ng dalawang libo at dalawampu't lima. Bagaman maaaring hindi ito mukhang malaking halaga, naging tagapagligtas si China para kay Putin. Ang China ang tumulong at nagsimulang bumili ng langis ng Rusya sa record Na dami nang naging mahirap para kay Putin na magbenta sa ibang bansa dahil sa mga parusang ipinataw ng kanluran. Ang pagbaba ng kalakalan, ngayon mahigit tatlong taon na mula nang magsimula ang digmaan, ay ang huling bagay na gusto ni Putin habang nagmamadali siyang ipagpatuloy ang kanyang pananakop. Kung pag-uusapan ang langis, hindi rin maganda ang mga numero sa aspetong iyon. Noong Hunyo, iniulat ng Bloomberg na bumagsak ang kita ng langis ng Russia sa pinakamababang antas sa loob ng dalawang taon. Si Putin ay nakasingil lamang ng dolyar limampu't limang bilyon mula sa mga buwis na may kaugnayan sa langis noong Mayo dalawang libo at dalawampu't lima na tatlumpu't dalawang porsyento na mas mababa kumpara sa nakolekta noong nakaraang taon. Iniulat din ng Sentro para sa Pananaliksik sa Enerhiya at Malinis na Hangin na bumaba ng labing walong porsyento ang kabuuang kita ng Russia mula sa fossil fuel noong ikalawang quarter ng dalawang libo at dalawampu't lima. At nangyari ang pagbaba ng kita na iyon kahit na nakabenta ang Russia ng walo porsyento na mas maraming langis noong unang quarter ng dalawang libo at dalawampu't lima. Masamang balita ang mga problemang pang-ekonomiya na ito para kay Putin. Ipinaliwanag din nito kung bakit ibinubuhos ng leader ng Russia ang lahat ng kanyang pag-asa sa opensiba ngayong tag-init. Kaya gusto ni Putin na itulak at magsagawa ng opensibang operasyon ngayon, basta't epektibo, para sa loob ng mga susunod na buwan habang nararamdaman pa niyang matatag pa siya sa pananalapi para lamang pwersahin ang Ukraine at wasakin ito. Paliwanag ni Kassyanov, kailangan nang itulak ni Putin ngayon dahil baka hindi na niya magawa ito sa hinaharap. Maaaring langis ang susi. Maaaring magbago ang sitwasyon kung talagang ipapatupad at kokontrolin ang price cap para sa langis. Sa ganitong kaso, mismong pagpasok ng kita sa federal na badyet ni Putin, ayon kay Kassyanov sa Times Radio, mababawasan nito ang kakayahan ni Putin na magpondo. Iyan ang problemang kinakaharap na niya. At problema itong lalo pang lalala para sa leader ng Russia. Apat na araw lang matapos magsalita si Kassyanov sa Times Radio, nagkasundo ang United Kingdom at European Union sa isang bagong price cap na magpapababa sa presyo na maaaring singilin ng Russia para sa isang bariles ng seaborne oil mula animnapung dolyar hanggang apatnapu't pito tuldok animnapu. Plano rin ng European Union na magpatupad ng isang moving cap na ayon sa kanila ay laging labinlimang porsyento na mas mababa kaysa sa karaniwang presyo ng Urals crude sa merkado, na siyang pangunahing timpla ng langis ng Russia. Ang meron tayo dito ay dalawang anyo ng pressure. Sa panig ni Trump, hinaharap ni Putin ang dalawang problema: ang bagong kasunduan ng NATO at ang banta ng pangalawang parusa. Sa loob lang ng mahigit isang buwan, napakalaking pressure ang inilalagay sa leader ng Russia. Ang mga pangalawang parusa ay dagdag din sa pressure na dulot ng mga problemang pang-ekonomiya ng Russia, na nagtutulak kay Putin na mapalapit sa punto ng pagsuko sa kanyang pananakop maliban na lang kung nais niyang magdusa ang buong bansa niya sa mga magiging konsekwensya. At may mas matindi pang pressure.
Nahaharap ang Russia sa matinding krisis sa lakas tao. Ang ekonomiyang pangdigmaan na nabanggit natin kanina ay nagdulot ng napakaraming problema sa lakas tao sa loob ng Russia. Ngayon, kailangan ni Putin ng digmaan para gumana ang ekonomiya ng kanyang bansa. Problema ito gaya ng paliwanag ni Kassyanov. Ang lumalalang mga problema ay hindi magpapahintulot na manatili ang ganitong sistema, ang ganitong modelo, sa matagal na panahon. Problema pa lang sa lakas tao. Wala nang mga tao si Putin na magtatrabaho. Lahat ng tao ngayon ay lumilipat mula sa mga sibilyang industriya papunta sa industriyang militar. Ito ay isang problemang bumabagabag sa Russia mula nang ilunsad ni Putin ang kanyang malawakang pananakop at lalong tumitindi ito sa dalawang libo at dalawampu't lima. Noong Pebrero, napansin ng Le Monde Diplomatique na may kakulangan sa manggagawa ang Russia ng humigit kumulang lima milyong tao, nakatumbas ng halos animnapu't walo porsyento ng aktibong populasyon ng bansa. Pinagsamang epekto ng digmaan ni Putin at bumababang bilang ng ipinapanganak sa Russia ang dahilan kaya napilitan ang Russia na punan ang kakulangan sa manggagawa sa pamamagitan ng pagtanggap ng mas maraming manggagawang dayuhan. Pansamantalang solusyon lang yan. Ibinunyag ng ministro ng paggawa ng Russia, Anton Kotyakov, ang lawak ng problema noong Hulyo labing apat kasabay ng pagbibigay ng panayam ni Kassyanov. Pagsapit ng dalawang libo at tatlumpung kailangan nating isama ang isang daan at siyam na milyong tao sa ekonomiya. Ayon sa kanya, humigit kumulang walumpung libong bagong trabaho ang malilikha at mga isang daan at isang milyong tao ang aabot na sa edad ng pagreretiro. Sa madaling salita, si Putin ay humaharap sa parehong problema sa lakas paggawa at krisis sa demograpiya. Ayon sa United dalawampu't apat Media, ang antas ng kawalan ng trabaho sa Rusya ay nasa pinakamababang record na dalawang punto dalawa porsyento. Maaaring mukhang maganda ito sa unang tingin, pero ang mababang bilang ng walang trabaho ay nagkakaroon ng bagong kahulugan. Kapag nalaman mong may libo-libong trabaho sa Rusya na hindi mapunan ng mga pribadong kumpanya dahil kulang ang mga tao, ang mga sibilyang industriya ay talagang lumiit na. Talagang kumokontrata na, sabi ni Kassyanov sa Times Radio. Ipinapakita ng opisyal na datos ng unang quarter na ang sibilyang industriya ay talagang kumokontrata na. Iyan din ang problema niya ngayong taon, at lalo pa itong lalala. Isang ganap na magkaibang sitwasyon ang lilitaw pagsapit ng katapusan ng dalawang libo at dalawampu't lima, ayon kay Kassyanov. Isang sitwasyon kung saan si Putin ay mahigpit na kakapit sa kapangyarihan kung hindi siya hihingi ng kapayapaan. Direktang tinanong ng Times Radio si Kassyanov, mapipilitan ba si Putin na pumasok sa kapayapaan dahil sa lahat ng presyur na ito? Mapipigilan ba siyang gawin ang mga ginagawa niya nitong nakaraang tatlong taon? Sabi ni Kassyanov, oo, kung lalakas pa ang pressure sa rehimen ni Putin, gaya ng nabanggit ko sa dalawang direksyong ito, mapipilitan si Putin na humingi ng kapayapaan bago matapos ang dalawang libo at dalawampu't lima.
Bukod pa sa pressure na nararanasan na ni Putin, paliwanag ni Kassyanov, mas marami pang maaaring ipataw sa kanya kung aaprubahan ng Estados Unidos ang panukalang batas na inihain ni Senador Lindsey Graham. Ang panukalang batas na iyon ay mas matindi pa sa mga sekundaryang taripa na banta ni Trump na ipapatupad kung hindi papayag si Putin sa kapayapaan sa loob ng limampung araw. Ang panukalang batas ay nagtatakda ng taripa na hindi bababa sa limang daang porsyento batay sa halaga ng anumang produkto at serbisyo na binibili ng isang bansa mula sa Russia. Muli, tandaan na hindi Russia ang magbabayad ng taripang ito, kundi ang mga bansang bumibili mula sa Russia. Naniniwala si Bram na ang kanyang panukalang batas ay magbibigay kay Trump ng isang malakas na sandata na magagamit niya laban kay Putin, na maaaring maging simula ng pagbabago sa digmaan sa Ukraine. Mapapasa kaya ang panukalang batas ni Graham bilang batas? Hindi pa natin alam, pero ang alam natin ay magdadagdag pa ito ng panibagong pressure sa leader ng Russia na halos bumigay na ang tuhod dahil sa bigat ng kanyang dinadala. Lahat ng ito ay humahantong sa kung ano ang mangyayari sa hinaharap. Binanggit ng Times Radio ang paulit-ulit na banta ni Putin laban sa NATO at ang posibilidad na salakayin ng Russia ang isang bansa ng NATO kung magwawagi si Putin sa Ukraine. Ayon sa The Guardian, sinabi na ni Rutte na maaaring maging handa ang Russia na salakayin ang isang bansa ng NATO sa loob ng limang taon mula Hunyo dalawang libo at dalawampu't lima. Isa ito sa mga dahilan kung bakit itinaas ng NATO ang kanilang rekomendasyon sa paggasta sa depensa sa lima porsyento ng gross domestic product, sabi ni Kassyanov. Mangyayari lamang ito kung magwawagi si Putin sa Ukraine. Naniniwala ako na magiging totoo lang ang ganitong sitwasyon kung papayagan ng kanluran si Putin na wasakin ang Ukraine, sabi niya sa Times Radio. At kung makakamit ni Putin ang tagumpay na ito laban sa Ukraine, agad niyang sasakupin ang Moldova, na isang maliit na bansang malapit doon. At pagkatapos ay susubukan niyang subukin ang Artikulo lima ng NATO Charter kung gumagana ba ang artikulong ito o hindi. Sa ilalim ng Artikulo lima, obligadong tumulong ang bawat miyembro ng NATO sa sinumang miyembro na makakaranas ng direktang pag-atake sa kanilang teritorial na soberanya. Ang tanging makakapigil sa mga pagtatangka ni Putin na subukan ang NATO ay ang pagtindig ng Ukraine laban sa kanya. Kung matatag ang Ukraine, hindi lalakas ang loob ni Putin. Hindi siya magkakaroon ng kumpiyansa na kaya niyang harapin ang kahit sinong miyembro ng NATO, kahit pa maliit na bansa tulad ng Estonia o Lithuania. Sa halip, natutunan niya na ang NATO at ang kolektibong kanluran ay maninindigan laban sa kanya upang suportahan ang Ukraine. At kung susuportahan ang Ukraine ng tulong militar at lahat ng pressure na ipinapataw sa Russia, mapipilitan si Putin na tanggapin na mas direktang tatamaan ang Russia. Kung sapat siyang hangal para atakihin ang isang bansang NATO, ipinapakita ng mga komento ni Kassyanov na ang Pangulo ng Russia ay lalong humihina ang posisyon. Ang pressure na ipinapataw sa kanya ng mga parusa ay sumisira na sa ekonomiya ng Russia. Mas matinding pressure sa anyo ng kasunduan ng United States-NATO at mga sekundaryang parusa ay tuluyang magpapabagsak sa kanyang rehimen. Mapipilitan si Putin na humingi ng kapayapaan, hindi dahil gusto niya, kundi dahil ang tatlot kalahating taon ng digmaan at ang presyur na ipinataw sa kanyang bansa ang magtutulak sa kanya. Ang nalalapit na krisis sa ekonomiya ng Rusya ang pinakamalaking problemang kailangang harapin ni Putin kung umaasa siyang hindi mapipilitang humingi ng kapayapaan. Sa totoo lang, ito ang tunay na dahilan kung bakit hindi kailanman mananalo ang Rusya sa digmaang ito. Alamin pa ang iba sa aming video, kung saan tatalakayin namin ng mas malalim kung gaano kalaki ang pinsalang idinulot ng pamamaraan ni Putin sa ekonomiya ng kanyang bansa. At kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang mag-subscribe sa The Military Show para sa mas marami pang balita tungkol sa humihinang kalagayan ni Putin bilang presidente ng Rusya. At maraming salamat gaya ng dati sa panonood.